Yo, what's up mga tol? Kamusta kayo? Sira. Kasi nilalagay yung camera sa loob ng jeep, ang daming kalokohan. <laughs> So, kamusta kayo mga tol? What's up? So mga tol, ayun na nga. Kung mapapansin nyo, ang daming nagbago, ang daming nawala. Napansin ko rin ang daming nawala, ang daming nagbago, ang daming nawala dito sa channel ko. <laughs> Naging matumal yung upload. Tapos inabot na tayo ng Abril, parang walang progress. Naalala ko tuloy yung mga sinasabi ko dati sa mga nakaraang vlog ko. Teka lang pala, advance happy 100K na rin mga tol kasi alam niyo yun, di tayo titigil hanggat di natin na-hit yung 100K ngayong taon. Isa pa pala sa mga nagtatanong kung ba't baliktad yung logo ko ng YouTube dyan sa likod ko. Ano yan? YouTube rewind button. Para alam mo yun, kahit na nadadagdagan na yung subscriber mo, ano mo lang, rewind mo lang yung utak mo, balikan mo lang kung saan ka nag-umpisa. Nagpalusot pa yun, no? <laughs> Hindi, tama yung mga tol. Kahit lumaki na yung channel mo, mag-grow na yung channel mo, huwag mong kakalimutan kung saan ka nag-umpisa. Kaya ganyan yan, parang YouTube rewind button. Ayun nga mga tol, kanina kasi, nag-iisip ako bakit ganun yung nangyari. Na parang nawala ako sa momentum nitong mga nakaraang buwan, nitong mga nakaraang linggo, matumal yung upload ko. Napansin ko ang dami sa mga subscriber ko natin na palagi nagko-comment sa akin na wala na. Hindi ko alam mga tol kung nandirito pa kayo o talagang hindi na kayo nanonood. Kasi ang dami talaga nagbago. Talagang pakiramdam ko na nag-iba yung takbo ng channel ko, nag-iba yung content, hindi na tulad dati. Yung mga tol, habang nakahiga ako dito sa napakagulong higaan ko, kasi magulo nga yung utak ko, ang dami kong iniisip, eh napatingin ako dito sa baliktad na kinabit kong logo ng YouTube. Actually mga tol, nung kinabit ko talaga yan, hindi ko alam na baliktad yung pagkakalagay ko. Napansin na lang siya nung isang nanonood sa akin dito sa YouTube. Hindi ko alam mga tol, ang tagal na niyan dyan, hindi ko pa rin siya binabago. Baliktad pa rin siya. Ngayon kanina mga tol, naisip ko na, bakit kaya ano kayang dahilan kung ba't nakabaliktad pa rin yan hanggang ngayon? Pumasok lang sa utak ko na, kaya siguro ganito to, eh, para ipaalala sa akin na panoorin ko yung mga lumang vlog ko. Ayan mga tol, oh, pinapanood ko pa hanggang ngayon. So talagang lahat ng bagay na nangyari mga tol may dahilan. So, ngayon mga tol, anong nangyari? Pinanood ko yung mga lumang vlog ko na ang layo na, parang ang dami nag-iba sa channel ko, ang dami nawala, ang dami nag-iba. Ang takbo ng content ko nag-iba. Siguro ang nangyari na rin mga tol, mas naghahanap ako ng mas mas kakaiba. Doon sa paghahanap ko ng mas kakaiba, mas lalo ako napalayo. Ang gulo, ang gulo, ang hirap papaliwanag. Ngayon mga tol, naniniwala ako na ang magiging guide mo doon sa target na goal mo ay yung Karanasan mo kung saan ka nag-umpisa. Kaya habang pinapanood ko yung mga lumang video ko kanina, yun pa yung mas nagbigay sa akin ng motivation na maging straight to the point ako doon sa goal ko, na mag-focus ako. Kasi mga tol, honestly mga tol, talagang nawala ako sa momentum. Parang pinokus ko yung sarili ko na mas higitan pa yung kaya ko. Nag-focus ako sa ganun na hindi ko inisip na maging kontento muna kung anong kaya ko ngayon. So, salamat dito sa YouTube rewind button ko. Ito pala yung dahilan kung bakit hindi ko pa rin siya binabalik talaga ngayon. Para ipaalala sa akin na lagi kong tignan kung saan ako nag-umpisa. Para hindi ako mawala sa focus. Para yun yung maging guide sa goal na gusto kong mangyari. So yun lang mga tol, gusto ko lang i-share sa inyo itong maikling nangyari sa akin habang nakahiga ako dito. Napakaikling video lang nito. Ang masasabi ko lang, napaka-legit talaga nung kasabihan na lagi kang lilingon sa pinanggalingan mo. Tignan mo lagi kung saan ka nag-umpisa para hindi ka maligaw sa tinutumbok mo, yung tinatahak mo. Ito nga mga tol, katatapos ko lang panoorin yung mga lumang vlog ko. Nag-vlog watch marathon ako. So nagbasar na ako ng mga lumang comment mga tol. Sobrang appreciated, lalong lalo na sa inyo mga tol na nandito na sa channel ko nung wala pa akong 1,000. Binakrid ko lahat ng comment niyo mga tol. Sobra, really appreciated mga tol. Kung andirito pa rin kayo mga tol, comment para naman makamusta ko kayo. So, namiss ko lang talaga. Dahil doon sa pag-vlog marathon ko ng mga lumang vlog ko, mas lalo lang ako na-motivate mga tol kasi parang ano eh, parang lagi niyang pinapaalala sa akin na huwag kang lilihis, diretso ka lang, <laughs> parang ganun. Kaya pala kanina pagkagising ko, sobrang taas nung unan ko kasi parang sumakit yung ano, sumakit yung leg ko, parang may stiff neck ako na hindi ko mailingon. Senyalis na pala yun. May mga ganung bagay talaga mga tol, napaka-legit. May mga senyalis talaga, mga signos na kung tawagin na talagang ano yun eh, parang ano yun. Parang nakatadhana na maranasan mo para parang ano, may parang kinakalabit yung utak mo na may gustong mangyari talaga sa'yo. Mga ganung bagay mga tol. So hanggang dito na itong video na to. Maraming salamat sa inyo mga tol. Dun sa mga unang-unang mga subscriber ko nung wala pa akong 1,000, pati na rin sa inyong mga bago dito sa channel ko. Maraming salamat mga tol. So hanggang dito na itong video to mga tol. At yun lang, stay positive lang palagi. At saka wag natin kakalimutan kung saan tayo nag-umpisa. Yun lang mga tol, maraming salamat. Paalam. Paalam.